Naka-on yan.
Okay.
Naka-play na yan ah.
Ah. Where are you? Where are you? Mart! Mart! Yeah! It's a sabon, man.
Pare, hindi mo makikita.
<laughs> What's... Putang ina, meron ka to, oh.
Dito ako suso.
Hindi ah. Oh, dito, dito. Liwanagin mo para may ano. One time. Yan. Dito, iliwanag mo. Dito, pare, walang K J. Walang K J dito. Pasok ka dito. Dito. <laughs> Yan. Yan si Mart. Pag si Mart, pag pare. Ha? Look at that. Look at that, yo. <laughs> Hee-hoo. <laughs> This is Mart. You know? Yeah. What's happening, yo? Pare, umapila ka. Umapila ka.
Merry Christmas.
Merry Christmas. Pare, lasing-lasing, no?
Pare, may sakyan.
Hindi, hindi, hindi.
Makita nila ako lasing ako.
Oh, lasing ka. Alright. Yeah, boy. <laughs> Wala, wala akong pakialam sa kanya.
Pare, may sakyan, makikita nila, binibidyo.
Pare, dito tayo.
Pare, baka isipin nila artista ako, tol.
Put, putang ina. Ano? <laughs> Pare, sabi mo nga, di ba? Lupit. Dapat ka, no?
Pare, hindi pa ako tapos.
Ha? Oh.
Hindi pa ako tapos.
Hindi pa siya tapos. Oh. Hindi pa siya tapos. The walk. The walk, yo. Look at that. <laughs> Uh, you know, F I R E.
Tol, may sunog dun, oh. It's Baguio.
Ano? <laughs> Okay. After that. <laughs> Lupit. Uy, nagasgas yung Fortuner! <laughs> Puta na po. Ano na.
Tama na.
Pa mo. Store, store, store. Store.